Ang susunod na programa ay may temang nangangailangan ng patnubay ng magulang.
Hiram na Pag-ibig, Kabanata seven. Undas. Araw ng Undas, abala ang pamilya ni Mang Gabriel para dumalaw sa sementeryo. Dadalawin nila ang puntod ng kanilang magulang maging ang kambal ni Gavin na namatay noong sanggol pa ito. Malungkot si Aling Eliana dahil hindi nila kasama si Gavin sa pagdalaw sa sementeryo. May dalang bulaklak at kandila si John at bitbit ni Ethan ang pagkain. Maraming tao sa sementeryo. May mga naglilinis ng mga puntod at ang karamihan ay nagtitipon-tipon ng pamilya at nagsasalo-salo ng kanilang inihandang pagkain. May mga batang kinokolekta ang mga natunaw na kandila at binibilog ito. Maaga si Madam Liam sa puntod ng kanyang kaanak na inalagaan nang siya ay lumayo. Matapos niya makapagtirik ng kandila at makapag-alay ng dasal, ay umalis na siya upang hindi maipit sa dagsa ng tao sa sementeryo. Nahihirapang makapasok ng sementeryo si Mang Gabriel dahil sa dami ng tao. Sa di kalayuan ay nagulat si Madam Liam nang makita si Ethan kasama ang kanyang pamilya. Agad siyang umiwas at nagtago sa isang malaki ng puno ng akasya. Nang makalampas ang pamilya ni Ethan ay agad siyang umalis, tila may iniiwasan. Sa mausoleo ng pamilya ni Don Carl ay abala sila Aling Laura at Ian sa pag-asikaso ng pagkain. Kasama ni Angelica ang kanyang mga kaibigang sila Yelena at Andrea, gayon din si Richmond na si Joaquin. Sino siya, Angelica? Tinignan ni Yelena si Gavin mula ulo hanggang paa. Bakit ganyan ka naman makatingin? Ah, kasi ngayon ko lamang siya nakita. Girl, pinagpapantasyan mo siguro ang machong boy nila Angelica. Gosh, ang baba naman ng standards mo, girl. Wika ni Andrea. Tigilan mo nga ako. Huwag mo akong itulad sa'yo na kahit secu ay kinakaibigan, da. Ganti ni Yelena. Bakit? Masama bang makipagkaibigan sa mga secu? Hindi ka ba nakinabang kapag tumatakas ka sa klase ay pinaglalabas ka ng mga guard sa likod ng school? Hindi ba't pinakiusapan mo ko na sabihan ang kaibigan kong guards? Tugon ni Andrea. Nako girls, tigilan niyo na yan. Siya si Gavin. Magiging personal bodyguard ni Papa. Soon.
What? Sana ako na lang ang bantayan niya. Sabay tawa ng malakas ni Yelena. Ang harot mo talaga. Sabay batok ni Andrea kay Yelena. Well, pinasasama siya ni Papa sa atin sa rest house. Wika ni Angelica. Kinilig si Yelena sa balita ni Angelica. Abala sa paglalaro ng online game sila Richmond at Joaquin nang lapitan sila ni Aling Laura at bigyan ng pagkain. Sa kalagitnaan ng kanilang paglalaro ay nabanggit ni Richmond si John. Paano kaya ito? Napatingin si Joaquin kay Richmond. Paano ano? Tugon ni Joaquin. Bahagyang napaisip si Richmond kung itutuloy ba niya ang sasabihin. Naisip ang nakita niya sa ilalim ng puno ng mangga na magkasama sila ni John. Paano kaya lalong gagalitin si babaeng walang balakang? Wika ni Richmond. Ha? Ang sarap galitin ng babaeng yun. Nakakatawa ang mukha niya kapag nagagalit. Natutuwa ka ba o na-in love ka na? Nagulat si Richmond sa sinabi ng kaibigan. Hindi niya maunawaan ang nararamdaman dahil simula nang suntukin siya ni John ay hindi na nawala sa isip niya ang dalaga. Lalo na nang makita niyang kasama si Joaquin. Ha? Ako? May in love? Sa babaeng walang balakang na yon? Eh, ang pangit niya kaya. Talaga ba? Tigilan mo nga ako sa kagaganyan mo at baka ikaw ang in love sa kanya. Huwag mong ibahin ang usapan, pre. Kita ko sa mata mo na nagsisinungaling ka. Namula si Richmond. Hindi niya malaman kung paano niya sasagutin ang kaibigan. Ayusin mo na nga yung paglalaro mo. Tingnan mo tatatalo na kita. Wala kang ka-challenge-challenge. Nangisi na lamang si Joaquin sa natura ng kaibigan. Habang abala ang mga anak ni Don Carl sa mga bisita nila, napansin ni Ian si Gavin na nakatanaw sa kalayuan at pinagmamasdan ang dagsa ng mga tao sa labas ng musoleo. Malayo ang tingin at mababakas sa mga mata nito ang kalungkutan.
Gavin, parang ang lalim ng iniisip mo. Tanong ni Ian. Ah, wala po. Anong wala? Eh kitang-kita sa mata mo. Naisip ko lang po ang pamilya ko. Tuwing undas ay dumadalaw kami sa mga ninuno namin at sa kakambal ko. Natigilan si Ian. Sa ilang saglit ng katahimikan ay mababakas sa mukha nito ang malalim na pag-iisip. Binalikan ni Ian ang naging multo ng kanyang nakaraan. Dalawampung taon na ang nakalipas. Subalit, bumalik siya sa kanyang sarili nang tinatawag siya ni Aling Laura. Ian! Kanina pa kita na tinatawag. Tulungan mo ko rito, ang malakas na wika ni Aling Laura. Saglit na tinulungan ni Ian si Aling Laura. Matapos nito ay binalikan niya si Gavin. Namiss mo ang pamilya mo? Tanong ni Ian kay Gavin. Tumango lamang ang binata. Sinabi ni Ian na kakausapin niya si Don Carl upang mapuntahan ang puntod ng kapatid. Hindi nabigo si Ian. Pinahintulutan niya si Gavin na sumaglit sa puntod ng kanilang pamilya. Labis na natuwa si Gavin. Nilapitan niya si Don Carl at nagpasalamat. Nagbilin ang Don na kailangan niyang bumalik agad. Nangako si Gavin na babalik siya agad matapos makapag-alay ng dasal sa puntod ng kanyang kapatid. Nang makarating si Gavin sa puntod ay naroon ang kanyang buong mag-anak. Labis na nasiyahan ang kanyang mga magulang at mga kapatid nang makita si Gavin. Niyakap ni Gavin ang kanyang mga magulang. Kinumusta ni Aling Eliana ang kanyang panganay na anak. Kumusta ka na, anak? Tanong ni Aling Eliana na hawak ang dalawang kamay ng panganay. Mabuti ako, inay. Hindi ka ba minamaltrato doon sa mansyon? Usisa ni Mang Gabriel. Hindi po. Katunayan ay tinuruan nila ako magmaneho ng auto dahil gagawin akong personal bodyguard ni Don Carl. Naku, magiging big time ka na niyan, kuya. Sana pasyalan mo kami palagi, wika ni Ethan. Mabuti pinayagan ako ni Don Carl na makasaglit dito pero hindi ako kailangan magtagal. Bilin sa akin na kailangan akong bumalik. Killjoy pala ang Don Carl na yan, hmm? May okasyon naman at uh, may pamilya ka. Wala ba siyang pamilya o anak? Pagsusungit ni John.
Meron siyang mga anak. Naroon sa musileo nila sa unahan. Kasama ang mga kaibigan nila. Ako nga ang ipinasasama ni Don Carl sa rest house nito sa Burol para samahan ang anak niyang babae kasama ang mga barkada nito. O siya, magkwentuhan na lamang tayo habang kumakain. Naghanda ako ng pagkaing paborito mo, anyaya ni Aling Eliana. Habang inaasikaso ni Aling Eliana at mga anak nito ang pagkain ay kinausap ni Mang Gabriel ang anak. Anak, tandaan mo lamang ang bilin ko sa iyo. Palaging mag-ayos ka ng kilos mo ron sa mansyon. Huwag kang gagawa ng anumang ikapahahamak mo o ikasisira ng ating pamilya sa loob ng mansyon. Opo, itay. Tatandaan ko ang bilin mo, tugon ni Gavin. Gabriel! Pakainin mo muna ang anak mo. Mamaya na ang kwento, sigaw ni Aling Eliana. Nandyan na. Lumapit si Gavin at kinuha ang platong iniabot ni John. Wow! Paborito ko itong ensaladang mangga at inihaw na bangus. Namiss ko ito. Sino ang nag-ihaw? Hindi ba sila kumakain ng ganyan sa mansyon? Siguro puro mamahaling ulam ang kinakain niyo ron, sabi ni Ethan. Mamaya na muna ang kwento. Magdasal muna tayo bago kumain, paalala ni Mang Gabriel. Nagdasal ang mag-anak sa pangunguna ni John. Nagpuri siya sa Panginoon dahil sa pagsasama nilang muling pamilya. Nagpasalamat siya sa biyayang kanilang tatanggapin at humiling ng kaligtasan sa kanyang Kuya Gavin. Ano nga ba ang tanong mo, Ethan? Ah, naalala ko na. May espesyal na pagkain inihahain para kay Don Carl. Minsan kapag di niya kinakain o di nauubos ay ipinapakain sa amin ni Aling Laura ito. Pero di naman kami pinababayaan sa pagkain, wika ni Gavin. Ako ang nag-ihaw niyan, kuya, tugon ni Ethan. Ikaw ba ang kumuha ng panggatong sa gubat? Siyempre naman. Naalala ko tuloy noong maliit pa tayo kapag nangangahoy tayo ay naghahanap tayo ng wild berries para makakain. Meron pa bang wild berries? Meron pa naman, kuya. E di ikaw na ang nagsisibak ng kahoy. Noon ay ako ang nagsisibak ng panggatong ni nanay. Eh ano bang itsura ni Don Carl? Tanong ni John. Ah, hindi niyo pala nakita si Don Carl nang pumunta sa bukid. Matabang tao si Don Carl. Mahilig kumain at ang muka kapangit. Sabay tawa nito. Gavin, saway ni Mang Gabriel. Natigilan si Gavin at nagtinginan ang magkapatid na ngumingisi.
Sana makarating din kami sa mansyon. Anong itsura nito? Mamahalin ba ang mga gamit? Masyado bang malaki ito? May swimming pool ba sila? Usisa ni John. Naku, masyadong malaki. Sa laki ay hindi ko palaging nakikita ang mga tao roon. Panay mga katulong lamang. Palaging nasa kwarto ang mga anak ni Don Carl. Oo, may swimming pool sila. Pwede ka mag-swimming doon, kuya? Tanong ni Ethan. Naku, bawal. Masyado pala silang elitistang mga tao. Ayaw kong tumira sa ganong bahay. Hindi nag-uusap ang mga tao. Malamang malulungkot ang mga tao roon. Siguro malungkot si Don Carl. Siguro ayaw siyang kausapin ng mga anak niya dahil pangit siya. Wika ni John. John, isa ka pa. Tigilan mo yan. Saway ni Mang Gabriel. Eh, kumusta ang pag-aaral ninyo? Baka palagi na lang kayong lakwatsa at cellphone. Baka hindi ninyo tinutulungan sila itay at inay sa mga gawain. Hindi naman kuya. Ginagamit ko ang cellphone ko para sa research at pakipag-usap ko sa mga classmate ko para sa mga gawain sa school. Sagot ni John. Eh ikaw, Ethan? Ako pa kuya. Eh ako ang katukatulong ni tatay sa bukid. Diba? Basta, huwag pababayaan ang pag-aaral, paalala ni Gavin. Siya nga pala, kuya. May recital ako sa club namin sa school. Sana makapunta ka. Anyaya ni John. Naku, di ako makakapangako, bunso. Mahirap magpaalam kay Don Carl. Medyo nalungkot si John. Huwag kang malungkot. Susubukan ko magpaalam. Sabay akbay kay John upang mawala ang kalungkutan nito. Minsan lang kasi yon, kuya. Alam ko, bunso, pero sana maunawaan mo rin ako. Inay, anong panghimagas natin dyan? Tanong ni Gavin. Heto, nagluto ako ng halaya. Alam kong paborito mo ito. Wow, miss ko ito. Naku, inay, sumakit na naman braso mo sa kahalo nito, no? Naku, ang tatay mo ang pinaghalo ko niyan. Mas malakas ang braso niyan kaysa sa akin. Naku kuya, masarap yan at maalat-alat dahil sa pawis ni Itay na tumulo sa halaya. Sabay tawa ng malakas ni Ethan. Salbahe ka, Ethan! Asar na tugon ni Mang Gabriel.
Kuya, maganda ba ang anak ni Don Carl? Tanong ni Ethan. Maganda siya, bata pa, pero... Pero ano? Suplada at syunga. Uy! Sabi yan ni Mang Ian ha, hindi ako. Bawi ni Gavin. Eh, bakit naman siya syunga? Tanong ni John. Noong pagdating ko sa mansyon, sa grandyoso nilang hagdan, eh nakita ko siyang bumababa. Grabe, akala mo anghel na nalaglag sa langit. Kaso may nangyari. Ano nangyari? Tanong ni Ethan. Ayun, nagkatotoo ang sinabi ko. Ang anghel na nalaglag sa langit, nahulog nga sa hagdanan. Gumulong pababa. Kwento ni Gavin. Natawa ang dalawang magkapatid sa isinalaysay ng kuya nila. Syunga nga talaga, sabay tawa ng malakas ni John na sinabayan ng malakas na halakhak ng dalawa nitong kuya. Pagkatapos niyong kumain ay mag-alay tayo ng dasal at di magtatagal yang kuya niyo, paalala ni Aling Eliana. Nagtawanan ng buong pamilya sa kwento ni Gavin at nagpatuloy ang masarap nilang tawanan at kwentuhan. Matapos kumain ay nagdasal ang mag-anak. Nang oras na siya'y magpaalam, ay muling nagbilin ang kanyang ama sa kanya na huwag siyang gagawa ng anumang bagay na ikagagalit ng mga tao sa mansyon, lalo na ang ikapapahamak niya. Tinandaan ni Gavin ang bilin ng kanyang ama. Niyakap niya ang buo niyang pamilya bago siya magpaalam. Mababakas sa mukha ni Aling Eliana ang kalungkutan at pag-aalala ni Mang Gabriel para sa kanyang panganay.